trenta y otso na anyos din, na ginang patay din sa pamamaril. Sa Santa Barbara, Pangasinan, yung asawa at saka yung tatay, uh, sugatan naman. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, Aris thirty-eight. Masantos siya kabasani Chukamin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kamusan, Kuyang Angel. Malalim ang investigasyon ang ginagawa ngayon ng Santa Barbara P N P sa pamumuno ni O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Michael Daduin hinggil sa naganap na shooting incident sa Barangay Minion West ng nasabing bayan na kinamatay ng isang ginang ikinasugat ng kanyang asawa at ama. Sa investigasyon na batid na alas kwatro bente ng madaling araw, nagising ang biktima na kinilalang si Missus Maria Ann Rosario, trenta y otso anyos, L G U employee at residente ng Barangay Poblacion Norte ng nasabing bayan na nakitulog lamang sa tahanan ng mga magulang dahil sa birthday ng kanyang ina. Nalimpungatan ng biktima sa pagbasag ng sliding window kaya napasigaw ito ng magnanakaw na agad siyang pinutukan at tinamaan sa katawan na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Nadaplisan din ng bala ang braso ng asawa ng biktima at agad namang sumaklolo ang kanilang tatay na si Reynaldo Villanueva, sesenta y siyete anyos, at binaril din ito na ginagamot pa ngayon sa ospital. Ayon kay Lieutenant Colonel Datuin, may steel grills ang bintana ng bahay kaya hindi nakapasok ang suspek. Pagnanakaw ang nakikita nilang motibo sa krimen dahil matapos mabaril ang ginang ay sinabi umano ng suspek na iabot ang bag na hindi naman ginawa ng pamilya ng biktima. Dagdag pa ni Datuin, ang negosyo ng mga magulang ng nasawi ay nagpapahiram ng patubo ang pera. Limang basyo mula sa caliber nine millimeter na baril ang natagpuan sa lugar ng krimen. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, Aristarte tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.